Minsan ba'y naramdaman mong parang iniwan ka na ng Diyos? Dasal ka ng dasal pero tila walang nangyayari. Sa kwentong ito, kilalanin natin ang isang lalaki na inakala niyang katapusan na ng lahat, pero ang isang trahedya pala ang naging daan para siya ay mailigtas. Kung ikaw ay nawawalan ng pag-asa, panoorin mo ito hanggang dulo. Baka ito na ang sagot na matagal mo nang hinihintay. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa gitna ng karagatan, isang malakas na bagyo ang sumalubong sa isang malaking barko. Inalon ito ng malupit na dagat hanggang sa ito ay tuluyang lumubog. Walang nakaligtas maliban sa isa. Si Mang Elias, isang ordinaryong manlalakbay mula sa Bicol, ay milagrosong nailigtas. Walang malay, inanod siya ng alon at napadpad sa isang liblib na isla. Pagmulat niya, wala siyang makitang tao. Tanging dagat at gubat ang tanaw niya. Tumingala siya sa langit at nanalangin. Panginoon, tulungan niyo po ako. Padalhan niyo po ako ng saklolo. Ngunit isang buong araw ang lumipas, walang dumating. Lumipas ang mga araw. Nawalan na ng pag-asa si Mang Elias. Hindi na siya nagdarasal. Ang tanging layunin niya, mabuhay. Gumawa siya ng kubo mula sa mga sanga, namitas ng niyog at nangingisda. Halos 20 araw na siyang mag-isa sa isla. Inisip niyang wala na talagang darating para sa kanya. Hanggang sa isang araw, habang siya ay nasa gubat para mamitas ng niyog, napansin niyang may usok sa himpapawid. Dali-dali siyang bumalik, ang kanyang kubo, nagliliyab. Nasunog ang tanging silungan na pinagpaguran niya ng halos 20 araw. Napaluhod siya sa buhangin. Diyos ko! Humingi ako ng tulong, pero ang natanggap ko'y trahedya. Bakit? Bakit mo sinusunog ang tanging meron ako? Umiiyak siyang nakatulog sa sama ng loob. Kinabukasan, ginising siya ng isang malakas na tunog. Nang imulat niya ang mata, nakita niya ang isang bangka mula sa malaking barko, nakadaong malapit sa dalampasigan. Mabilis siyang sumalubong. Paano niyo po ako natagpuan? Tanong niya sa kapitan. Ngumiti ang kapitan. May nakita kaming usok kagabi. Akala namin may tao sa isla, kaya dumaan kami para silipin. Napatigil si Mang Elias. Ang apoy na sinumpa niya kagabi, iyon pala ang naging signal ng kanyang kaligtasan. Napaluha siya. Napayuko. Panginoon, patawad. Hindi ko naintindihan ang plano mo. Hindi natin agad naintindihan ang mga plano ng Diyos, lalo na kapag tayo'y dumaraan sa matitinding pagsubok. Pero sa likod ng bawat sakit, may nakatagong dahilan. Minsan, kailangang masunog muna ang ating kubo upang makita ang liwanag ng kaligtasan. Magtiwala dahil may mas magandang plano ang Diyos para sa iyo.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.